Ayan, hello, hello, hello. Ito nga. Halika na, pasukin natin ang laro ng mundo nito. Ito, ano. Sige, kailangan natin to. Ito. Ay, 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 muntik na. Nahulog ako dyan. Ba't kaya? Ayan o. Oh. Purple, purple na ako, purple. Ayaw nga pala, kada patay ko, palit ako game. Ayan, kada patay ko, palit ako game.
Dapat na maging tagapangalaga ng brilyante na apoy!
Ayan, nasa green na ako. Huwag niyo munang kalimutan mag-subscribe, ha?
Ipinanganak akong may
Huwag muna kayo mag-subscribe. Subscribe kayo sa akin. Dahil magsusubscribe talaga kayo sa akin. Lagi, lagi, lagi. Lagi, basta magsusubscribe kayo sa akin lagi, boy. Lagi kayo magsusubscribe.
Ano yung ginagawa sa akin ng
Uy, hacker yun ah, hacker yun ah, hacker yun ah. Hacker yun ah, hacker ah. Hacker. Ayoko na, ayun oh, nasa baba na sa ngayon. Oh, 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 oh. Partida guys, magpipikit na ako. 1, 2, 3, go.
Paano ako magiging
Ayan, nakapikit na ako. Oh, nasaan ako? White na pala ako. Yan, yan, tapos na ako, boy. Tapos na ako, boy. Tapos na ako, boy. Dito na ako. Oh, careful deeper. Careful muna tayo. Oh, putik na yan. Nahulog pa ako. Libulit. Maghanap na naman tayo ng laro. Ano kaya laro na gagawin natin? Anong laro kaya gagawin natin? Ano kaya mas maganda? Yan, Bisakol Canyon, ang paborito ko.
Wala. Sana mo na sinabi kanina. Kanina nung
Ano na? Eh, talon! Eh, talon!
lakas ko pa sa kapangyarihan ko.
Talon!
Akala ko bibigay ang katawan ko.
Talon! Talon! Talon!
Pero naalala
Kailangan ko ito manalo, guys. Hindi ko pa ito natapos ng laro na yan.
lumakas ako.
Aray ko. Oh, ladder naman, ladder.
Tayo ay pinakamahina.
Yan naman yung ano, mahabang ano.
Doon natin
Yung na, ayan. Ah.
makabangon.
Water, ah.
Kaya't binabati kita,
Oh, ladder.
Ako ay iyong
Jump. Okay. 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 Okay.
Okay. Okay. Okay. Ay, okay. Ay, okay. Okay.
Binabati kita, Sangre Adami.
Okay. Yan, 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 yan. Wall hop, wall hop, wall hop, wall hop.
Ang gusto ko lang sana ay ganito rin ang kapalaran ng Terrax na
Ano ba tawag dyan? Yan.
maging si Dave.
Ay, namatay ako. Sayang, namatay ako. Pangit yan. Ulit laro na naman tayo.
Bakit tila may kakaiba sa pagbanggit mo sa pangalan ni Bea?
Ano kaya lalaroin natin ngayon? Ano kaya, ano kaya, ano kaya?
Ito talaga na
Ano kaya? Ano kaya, ano kaya, ano kaya? Eh, eh.
ang Bea.
Ayan na. Opa, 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 opa. Ano kaya maano natin dyan? Ayan, ayan, ayan. Pangit yan. Ayan. Ayan yung gagawin natin. Ayan, yung ganyan yung laro. Yung natapos kong dating madali na laro. Oo, madaling laro. Mag-uulap lang ako papunta dyan, oh. O, yan! Sabi sa inyo, madali lang yan eh. Marunong kasi ako mag-wall hop, boy. Hindi ka tulad sa iba marunong.
Ay, nahulog. Ano ka? Wala kayo nakita dun, ha? Pag nahulog kasi ako, hindi ko na nalalaro yung mga laro. Hindi ko na nalalaro yung mga laro natin dati. Ayun na. Ano kaya larong gusto? Ayan, job application. Yung una, takot ako dun sa job application.
Buko maya, tsokolate, condensed milk, and peanut butter. Ito yung best seller natin.
Jump, jump. Uy, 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 <laughs> uy, uy. Wala na, talo na naman tayo. Magli-leave na naman. Ayoko talaga mag-leave. Li-leave na naman. Ah, okay, okay. Please guys, umabot ako sa ano, sa 50 followers para makaabot din ako ng pagla-live natin tuwing ano, 7 PM. Always 7 PM tayo magla-live. Pag nakaabot ako ng 50 dito. Pag nakaabot tayo ng 50 followers in YouTube, dito ko kasi ipopost sa YouTube. Yan, sana nga maano natin. Yan, yan, yan. Yan. Ayoko dyan, ayoko dyan. Ay, nahulog tuloy ako.
Ulit na naman, ulit na naman tayo. Nahulog pala ako. Ulit na ako. Bawal na ako. Okay, okay, okay. Okay, okay. Samida. Samida. Elevator naman tayo. Pag namatay din ako dyan, wala po na ako tayo. Wala din tayo minsan para ma-practice ang ating mga kamay. Buti naka-download din ako ng CapCut. Dati kasi hindi na ako nakakapag-download ng CapCut. Ngayon alam ko na. Boy. Eh, namatay agad ako. Patay ako niyan. Patay agad ako. Siyempre, patay talaga ako kasi namatay na ako. Pero patay na patay ako sa kanya. Ah! <laughs> Joke lang, joke lang. Anong laro naman tayo? Anong laro? Yan. Oh, wait, but ano? But you're on the bike. Eh, yan. Natapos ko na yan eh. Yung iba lang, hindi yung is. Pero yung lahat, hindi ah. Yan. Punta nga ako kung nandun ko na ako, nandun pa rin ako. World 1. Loading. Ah, nandito na ako. Okay, okay. My bad, my bad. Dito lang tayo dumaan sa ano. Hindi ko na spin wheel. Ayun o. Oh, bisikleta Ciclitera. Number 1, 4, 5, 6, 7. Alam mo yung mga ano, yung mga student na, student ka, tapos bully ka, tapos ikaw yung binully. Doon ako magagalit eh. Gangster ka, pero ikaw yung nabubulian. Doon ako nagagalit eh. Minsan nga, ayoko na po lumaban sa kanila eh. Ba't ako lalaban? Sa school lalaban? Baka mag-guidance pa ako. Ulit na naman tayo. Lalaro na naman tayo. Bisiklitera, bisiklitera. I like a mema. Happy Teacher's Day nga pala sa mga teacher dyan. Happy Teacher's Day.
Tsaka yung mga ano, Valentine's Teacher's Day ngayon. Tapos laos na yung ano, yung may nagsusuntukan po, may nagsusuntukan po, may natai po. Laos na yung mga ganyan. Sa amin, sayaw na, sa amin, ano na. Paputok na agad yung inaano namin, boy. Boy. Ano kaya? Uy. Ano to? Pansit Canton. Pansit Canton. Sa nakakanood ng short ko dyan, yan na. Tagalog po talaga ako, hindi ako English. Tagalog po ako. Ano, uy. Baka maunahan ko pa yung lalaki niya, no? Ano? Nasa unahan, no? Baka maunahan ko pa yan. Babae ba yan, mga ano, lalaki? Eh, babae. Oh, babae. Baka maabutan ko pa yung babae dyan. Baka maabutan ko yung babae dyan. Mabilis kasi yung bike ko. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ako ay naluluwa. Oh, ito naman. May nasunod pa. Eh, talo. Talo kayo lahat, boy. Walang papalag sa akin, boy. Sobrang lakas ko dito sa mga ganyang laro, boy. Walang makakatalo sa akin ganyang laro, boy. Malakas ako dyan, boy. Malakas ako kahit saan, pati laro. Ay, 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 ay! Ano ba yan? Wala akong nakikita dun, ah. Gara, ah. Nahulog pa ako. Nahulog ko malang tao. Ay! Ah! Ay! Ah. Aray! Ah! Aray ko, pale, pale, pale. Skateboard naman tayo. Ayoko na mag-ano, skateboard naman tayo. Gagamitin naman natin yung skateboard. Yan o. Uy, taas natin tumalon, guys. Maganda tong laro na to. Mataas-taas ang ating mga talon. Ayun o, ayun o, ayun o, race tayo, race tayo. Race, yay, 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 yay! Eh, spin around, spin around. Eh, eh. Ah, ayan, ulit, ulit. Ah, eh, ah, eh, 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 sige, uy, ang bilis nun. Dalawa, ang bilis ng dalawa. O, sige. Parang mabilis na kayo iniwanan. Ay! Nahulog! Nahulog ako, nahulog ako. Sa maling tao nga lang. Aray!
Aray, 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 aray. Obi naman tayo, Obi, Obi. Obi naman yung gamitin na, Obi naman yung laruin natin, o kaya scooter. Mamaya na lang laruin natin yung scooter. Ano muna tayo? Obi. Ayan na muna tayo. Ay, palit na naman. Na. Palit na naman eh. Ay, nako. May pag-asa ba ko? Sabihin mo. Uy, ina, Geometry Dash yan. Yan, yan tayo, yan. Pag namatay, ay, namatay ako! Yan! Ay! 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 Nahulog din naman ako. Sabi ng tao. Aray ko! Oh, ayan, kita niyan. Kita mo yung mukha ko. Bago yan, boy! Bago yan, boy. Waki yan. Bye-bye. Don't forget to hit the subscribe button, guys. Bye!